Magandang magandang araw! Welcome back to Gintong Palad Channel. So ngayon araw nga is araw ng Sabado. Dito tayo sa ating bukid. Tag-init ngayon. So balak po natin magtanim ng cucumber o pipino, no? So kahapon na nagbili tayo ng cucumber. So ulitin natin mag-cucumber. Dati-rati nung 2021 nag-cucumber tayo sa may Sultan Mastura, pero na-fail po tayo, tinamaan ng bagyo, no? Yung last na bagyo na dumating na napakalakas. So ito, uulitin natin. Sana po hindi na tamaan <laughs> pa ng bagyo. So ito, nagbili tayo ng cucumber, pipino. So ito yung seeds. So, nasa 1,130 yung cucumber natin. So F1, ibig sabihin hybrid ito. Pag meron palatandaan dito kapag hybrid is F1. So kapag ganito, hindi pwede magpatanda tayo, dito tayo kukuha ng seedling ulit. Kasi F1, sabi ng base sa aking kaalaman, kapag mayroong F1 is ito ay hybrid na pipino. So yan, nag-ayos din tayo ng ating spray, snap spray. Manual ito ginawa natin kasi mahirap pa yung dadaan pa tayo doon sa ating director, sa ating kapatid na maghiram ng yung rechargeable. So ito na yung ginawa natin. So konti lang naman ito, mga dalawang ano yan, pilapil, labo sa amin doon yung tataniman natin ng pipino. So ngayon nga mag-spray tayo. Gamit natin itong stand out pamuksa sa damo. So nabili natin na sa 300. So ito yung mga preparation natin bago natin ito maitanim. So ito, dinala ko nga ito, no. So after siguro after 5 days, saka tayo magtanim. Pagka after the spray, pagkatapos natin mag-spray ng pamuksa sa damo. So lilinis natin yung mga tataniman natin ng pipino kung saan kailangan siguraduhin natin na tutubo itong ating cucumber. So yan lang, doon tayo kukuha ng tubig. Kasama ko yung aking magaling na anak na si Donden. Yon, nag-i-stock na siya ng tubig. So mga apat na tangke siguro, apat na tangke.
Spray natin ngayon araw. So, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating Gintong Palad Channel.